Hindi talaga mapipigilan ni Alden Richards kung sakali mang aamin ang dalawa. Lalong-lalo na ngayon, iba na ang panahon. Kung dati ay nahihirapan sila dahil na rin sa kalakaran ng industriya na ginagawa nila. Lalong-lalo na ang mga management na talagang alam natin na pumipigil sa kanila. Alam naman kasi natin ang pinagsimulan nito na ang network ni Alden Richards ay talagang gustong-gustong kuhanin si Maine Mendoza noon. Ngunit nakatali si Maine Mendoza sa APT under ni Antonio Tuviera kasama sila Marian Rivera at iba't iba pang mga artista. Kaya ganun na lang nahihirapan si Alden Richards at Maine Mendoza ngayon. Dahilan na rin ito para dapat ay pagtuunan na nila ang pansin sa gagawin nilang pag-amin sa lalo't madaling panahon. Hindi na rin kasi masaya ang ALDUB Nation na araw-araw na lang silang nababash sa publiko. Kung ang ALDUB Nation nga ang masusunod ay dapat gawin na nilang pag-amin ito. Dahil bagamat hindi nasasaktan si Maine Mendoza at Alden Richards sa paninira sa kanila, iba naman ang mga damdamin ng buong ALDUB Nation na talagang walang ibang gustong gawin kung hindi ipagtanggol lamang si Maine Mendoza at Alden Richards at kanilang tunay na relasyon. Diyan mo talaga malalaman ang loyalty na ginagawa ng ALDUB Nation na sa simula pa lamang ay nariyan na. Kung maganda nga ang pinapakita ni Alden Richards at Maine Mendoza at sila pa ay nababash, lalo na kung meron pang umuugong na mga balitang paninira sa kanila na alam natin na igagaslight lang ito ng mga bashers. Na talagang masakit naman kung malalaman ito ng buong ALDUB Nation na hindi nila ginagawa ang kanilang mga karapatan para labanan ang mga bashers na ito na tumutuligsa at naninira sa kanilang karir. Hindi naman kasi nila basta-basta masisira si Maine Mendoza at Alden Richards kung sila lamang ang pag-uusapan. Ngunit nakakasama rin ito pagdating sa kanilang mga karir. Biruin mo, sa mga tagal ng pagbabash sa kanila sa simula pa lamang hanggang ngayon ay tuloy-tuloy. Hindi sila makakibo dito dahil na rin sa takot. Kung pansinin pa nila ito ay lalo lamang lalala. Ngunit ang hindi naiintindihan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay kayang-kaya naman silang ipagtanggol ng ALDUB Nation. At ito ay subok na dahil dati pa lamang ay nariyan na ang buong ALDUB Nation sa kanilang likod.
Malaki na nga ang ipinagbago ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kung dati-rati ay talagang pinangangalandakan nila ang kanilang pagmamahalan sa harap ng kamera noong sila ay bata pa. Ngunit ngayong nag-matured na sila, talagang iniisip na nila ang mga nakapaligid sa kanila, ang pamilya nila at ang mga kaibigan nila. Kaya ganun na lang ang pagtatago nila sa kanilang relasyon. Yan naman talaga ang dapat nilang gawin dahil ang concentration ng mga kababayan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay mapupunta sa mga kontrobersya at hindi sa kanilang mga talento at ginagawa ng mga mahalagang bagay sa kanilang buhay. Isa na rito ang trabaho nila sa industriya na hindi naman dapat kinakailangan na mabahiran ng mga kontrobersya, lalong-lalo na dati na nangyayari ito kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kung mapapansin nyo, malaki ang nagbago sa ikinikilos ngayon ni Maine Mendoza. Ta kung dati ay parati siya nasa headline ng mga balita sa Pilipinas. Isa na rito ang mga kontrobersya na bumabalot sa kanya na kahit anong gawin niya, kahit maliit man o malaki, ay pinapansin ito at binabas siya ng tuluyan sa social media. Ngunit hindi niya ito pinapatulan. Bagkus ay hinahayaan niya na lang ito. Ganun-ganon din si Maine Mendoza ngayon. Ang kaibahan nga lang ay talagang napakatahimik ngayon at napaka-matured na. Yan talaga ang gusto ng buong AlDub Nation na mangyari kay Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na sa kanilang relasyon. Dahil nga naman bakit mo pa sasabihin sa madla ang inyong tunay na relasyon kung babatikusin din kayo ng mga bashers kahit pa magsabi kayo ng totoo. Ngunit ang maganda dito, alam ng buong AlDub Nation ang totoo at ang mga resibo na idinideny lamang ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi maikakaila dahil ito ay nagkalat na rin sa internet, lalong-lalo na ngayon. Para sa mga nagsasabi na hindi tunay ang kanilang relasyon at ang nararamdaman nila sa isa't isa. Ngunit pagka nakakausap sila o nakatagpo ng isang AlDub Nation ay malamang pakitaan lang ito ng mga resibo na magpapatunay sa kanilang tunay na relasyon na kahit kailanman ay hindi nagawa ng mga bashers dahil nga naman mae-expose sila sa kanilang tunay na balak patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards. Yan naman talagang inaasahan ng buong AlDub Nation na hindi makikipagdebate sa kanila ang mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil alam nila ang totoo ay nasa kamay ng buong AlDub Nation at sa anumang oras ay Kayang-kaya nila itong ibigay sa kanila at ipaalam kung ano talaga ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Mas makakabuti nga kung aminin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang relasyon kahit pa mag-backlash ang gagawin nilang ito. Ang mahalaga ay ang tunay nilang nararamdaman sa isa't isa. Ngunit sa isang banda ay pwede rin naman nilang hindi ito aminin dahil ang mahalaga naman ay alam ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang totoo sa kanila at kahit kailanman ay hindi na iyan maibabago pa. Maganda na rin kasi na alam ng buong AlDub Nation at ng buong bansa ang kanilang relasyon. Ngunit iniisip siguro ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kakaharapin nilang mga bashers dahil ito ay hindi na biro. Kahit sa mga personal nilang mga bagay ay inuungkat nito. Lalong-lalo na marami ngayon ang nakikita at nagpapatunay ng paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Hinding-hindi namin kasi makaikila ng mga AlDub Nation na talagang nahihirapan din sila sa pagdedesisyon at pagtatanggol kay Maine Mendoza at Alden Richards. Lalo na ngayon na napakarami ang lumalapit ngayon kay Alden Richards para gumawa ng movie o proyekto. Dahil alam naman natin na napakabenta ngayon ni Alden Richards at isa pa dito, meron na siyang kumpanya. Talagang ano pa ang hahanapin mo sa isang lalaki? Napakayaman, napakamabait, napaka-gentleman. Merong mga sariling proyekto, in demand, may sariling kumpanya. Ngunit, isa lamang ang hindi nila makukuha kay Alden Richards ay maging nobyo o asawa dahil alam naman natin kung sino ang minamahal at asawa ni Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!